So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video.
So what's up mga dito naman tayo sa panibagong video.
So mayroon tayong gagawin ngayon, XRM 125 na akay-akay na lang kasi nga pag pinandar, so kusang kumakambyo mag-isa.
So may gagawin tayo XRM 125. Kasi yung problema.
So tinanggal natin yung headlight para ma-erekta itong XRM 125 para mapa-start natin.
Pag in-start mo siya, so automatic talaga to. Pero ang problema sa kanya, siya automatic
So nice ko lang muna pala magpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. So mayroon na tayong 50,000 subscriber plus.
naka
So maraming maraming salamat sa inyo. So pero bago ang lahat, kung bago pa lang dito, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, at syempre share na rin para marami pa tayong ma-inspire sa video natin.
natin.
So ito yung yan natin, inrekta para mapa-start natin.
Naka-on na siya.
So try natin siyang padyakan.
So start natin.
So mapapansin nyo, habang pinapadyakan natin, kumakambyo nga siya na mag-isa.
Papansin nyo guys, number 1 na agad. Oh.
So ito talaga yung problema, sinabi ng may-ari na kusa siyang nakambyo.
Nakakita niyo.
So kita nyo, habang pumapadyak tayo, umabot siya ng 4. Sabihin, nakakwarta na siya.
So dito natin siya pinapaandar. Pag pinatadyakan natin, nagpapalit na siya ng kambyo.
So ito yung problema ng gagawin natin. So guys, panoorin ito hanggang dulo.
So paano nangyari?
So para malaman nyo kung anong naging problema nito.
Natin ngayon. So isosolve natin kung bakit nagka-problema. Pero
So kita nyo, nakakwarta. So ibabalik natin yung kambyo, yung neutral natin.
kambyo natin ulit. Pumapasok siya.
So although gumagana yung kambyo, so makikita nyo,
Diba siya? Kambyo natin ulit. Diba?
ayan.
Neutral natin.
So babalik natin siya sa neutral.
So na, neutral.
So nag-neutral din siya.
Try natin siyang tadyakan.
Kaya lang ang problema, pag pinadyakan natin, try natin paandarin, so lumilipat siya ng kambyo.
Papadyakan mo siya. Tignan nyo, makakita nyo.
So kita nyo, nagpermera pag pinapadyakan natin.
Diba? Bawat padyak natin, nagre-reverse siya. So,
Yan yung gagawin natin ngayon
na,
dito sa XRM 125. I-solve natin yung problema na to, kung ano yung nangyayari.
ang gagawin natin,
So wala tayong
padyak na lang, automatic na nagkakambyo. Buksan natin yung clutch side, so para makita natin kung
tawag doon, wala tayong tinanong sa may-ari kung ano ba yung pinagawa dito kasi iniwan na nga sa atin yung motor. So basta yun yung problema nung gagawin natin.
so, gagawin
So babaklasin natin tong clutch cover para makita natin yung nasa loob. So syempre pipe, kickstarter. So kailangan pa rin natin tanggalin yung footrest. Yan, unahin natin yung footrest.
So natanggalan natin yung footrest, isunod natin tong kickstarter. At syempre, susunod na natin yung tornilyo ng crankcase cover natin sa clutch. So mga tol, panoorin nyo hanggang dulo. So para malaman natin kung okay na ba, kung ano yung naging problema, at kung okay yung kalalabasan ng ginawa natin. So pagkatanggal natin ng tornilyo ng cover, yan, nakakalasin na natin tong cover mismo. Yan, pitik-pitik ng konti para umangat. So yan, dahan-dahan ng hila. Yan. So yan, nabaklas na natin yung cover ng clutch. So yan yung naging problema natin. So mapapansin nyo, yung isang tornilyo ay lumuwag. Yan. So abangan nyo pa rin hanggang dulo kung yan talaga yung problema natin. So tumatama siya dyan sa pinaka-automatic clutch natin o yung primary clutch bell. So yan. Meron talaga siyang isa na nakaangat. So ito yon. Kita nyo naman. So try natin ikutin to. Yan, para matanggal natin yung nakaangat na bolt. So gagamitan lang natin yan ng 10 mm na socket. So yan, tatanggalin lang natin. So kita nyo naman, nabalik ko yung tornilyo. So lumuwag siya, kaya nagkaganon yung tornilyo natin. So pitpihitin natin kung nagpe-freewheel na yung clutch natin pabalik. Yan. So nung tinanggal natin yung tornilyo, nagpe-freewheel na siya. So ibig sabihin, sumasabit talaga yung tornilyo dito sa bell ng primary clutch.
So yan. So papalitan na natin yung tornilyo na nabaluktot. So check na rin natin yung dalawa. Yan. So assemblin lang natin uli. So yan na. So yan na yung pinalitan natin. So na-assemble na rin natin tong clutch shifter. So sisentro lang natin para madaling pumasok yung crankcase cover. So sa pagkabit nito, kailangan dahan-dahan lang kasi minsan nalalaglag yung ano natin. Nagtatama ng clutch shifter natin. So pinaka post rod. So kailangan dahan-dahan lang, medyo maingat. Yan, para hindi siya malalaglag. So yan. So pumasok na. So mamaya itatry natin kung okay na ba, kung yun lang talaga yung naging problema nitong ginagawa natin na XRM 125. Siyempre, para matesting natin, so ibabalik natin lahat ng tornilyo dito sa crankcase cover. So yan. So kita nyo, yun lang yung nakita nating problema. Pero yung dinudulot sa motor is napakalaki. So pero tatry muna natin paandarin kung yun lang talaga yung naging problema nitong motor na to. So yun lang yung nakita ko kasi kanina, nagkaroon ng problema. So lumuwag yung tornilyo natin.
So, try na natin siya ulit paandarin.
So ito na nga, try na natin siyang paandarin.
So, yan, yeah. So, hindi na siya nalipat.
So yan, okay na siya. So hindi na lumilipat yung kambyo pag pinapaandar natin siya.
So, hindi na. So, try natin siya i-cambio.
Try natin yung kambyo. Yon. Third gear.
So, yun. Okay na siya.
Second gear.
So yun mga tol, hanggang dito na lang yung ating video. So sana may natutunan kayo kahit paano.
So yun mga tol, okay na. So yun lang yung naging problema ng ginagawa nating motor.
Kung nagustuhan nyo yung video, mag-like ka na din, mag-share. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, notification bell at kalagay all para tayo video.
So hanggang dito na lang yung ating video. Sana may natutunan kayo kahit paano.